Hello, hello guys. Magluluto tayo ngayon ng ano, tinulang.
All it takes is one fast and
Ewan ko, baka ba ito o baboy? Hindi ko alam.
and you don't need to pay anything.
Mamaya ko na sasabihin.
There's no medical exam required.
<laughs> Ano ito?
Your rates can never be increased, and your payout amount can never decrease.
Ah, uh, U S. Hmm. Ewan ko.
Coverage can never be canceled.
Pork?
Call the number on your screen now and find out how Your Life can help you.
Pork. Pork, pork, pork. Ay, ito na guys, oh. Hugasan ko na siya, oh.
And there's no obligation.
At magluluto tayo.
Give yourself and your family peace of mind
Pakainit na pala yung ano natin.
when you're going.
Lagay na natin itong garlic, onion, at saka luya.
Our team is standing by and ready to take your call. Don't worry if you're late, especially
Yan, ang ating luto-luto. Nag-ano ako ng buhok, nagtali ako ng buhok.
is done for you.
Gisahin muna natin ito at habang ako din ay nag-aano dito, oh. Hindi ko pala ino-on itong camera ko. O, itong ano ko. I-on natin. Ang aking, yan. At saka ito, i-teach. Mm-hmm. Di pa na-on.
Alright, si Coach Olip, official, sino ba itong Coach Olip Official Olip na?
Okay.
Siguro, siguro, dito.
At saka, i-ano ko na itong ating, ano, baka, ilalagay na natin.
Teka lang, hindi, ano lang, ah, wag kasi hindi ako kasi dito sa
Baboy pala. Yan. Magsabaw.
hindi ko,
Magsabaw ako guys, kasi ano, magsabaw ako para
hindi kung ano yung gusto niyo
mayroon kaming sabaw ni Jacob.
sabihin, hindi uh, ito dito sa ating uh, YouTube channel. Okay?
Itong kamera ko sumusunod-sunod na sa akin, ha.
Ay,
Maganda na ito.
uh,
Luto-luto tayo.
ay
Habang ay ito, nag-aano ako, nagsasaing yan, ha.
iiwan na.
Nagsasaing ako. So,
Ganun talaga buhay. Hindi lang tayo sa blessing. Hindi lang tayo sa katotohanan. Doon lang tayo sa paghirap na tayo dito.
ano natin itong basura. You okay na?
So,
Maglinis tayo. May mga grocery ko nasa lamesa pa, guys.
Kay Congressman Nando kanina, hindi si Barat pa rin. Eh, ito na, simulan na po natin, ha. Dito tayo sa topic. Kahapon, uh, kahapon, uh, kahapon, ay o kanina, hindi ako sure, ha, I think kahapon, kahapon, sabi, ha, ay meron po uh, naglabas nito. Pakita na natin, ha. Ayan,
Ang ilalagay ko nito, guys, ay ano lang. Ah,
uh, dito na po, sa P B N Philippine
ah,
Pre-operational report. May nilabas na ganyan.
Tapos may nilabas din yung ano rin. Ito naman yung authority to operate.
Ito lang, dahon-dahon lang ilalagay ko.
Saan ito gagamitin? Ito po yung uh, kung saan uh, magkakaroon po ng operation. Meron daw operation for P D E A. Ano ho ba itong offer na ito?
Now, lalagyan na natin ng tubig guys para sabaw-sabawan na natin, para paanuhin na natin siya, palambutin.
Gagawin uh, cooperate dito ay kagalang-galang Bongbong Marcos. At
Anuhin ko muna ito ha. Lalagyan muna natin ng seasoning. Yan. Gusto ko ng maanghang ng konti. Pakainin ko pa naman yung anak ko nito. Pero kung maanghang siya, okay lang. Kasi magluluto din ako ng manok. Manok na lang ibigay ko sa anak ko. Lalagyan natin siya ng mga, mga spices. Spice in life. Yan. Bago natin lagyan ng tubig. Onions pa. Galing pala ako sa ano guys, sa school ni Jacob. At matagal-tagal na yata akong hindi nakapag-upload ng video sa aking YouTube. Kaya nagbi-video ako ngayon. Yan. Yan. Para makakain na ako maaga. Pagkatapos nito, kakain na ako. Kalayo-layo naman ang asin, hindi ko maabot. Sunghitin natin yung asin guys. Kasi napaka ano, kalayo. Yan. Ito ng asin. Yan. Nalagay na natin ang asin. At lagyan natin ng sabaw. Jacob, where you at? Ano anak ko? Jacob! Lag- lagyan ko siya ng sabaw. Damihan na para hindi na mag ano, dagdag-dagdag pa. Tapos lutuin ko siya ng mga siguro thirty minutes. thirty minutes ko siyang pakuluin.
Nagutom na ako guys. Yan, marami ng sabaw nito. Talagang didamihan ko ng sabaw guys para kukunti pa yan mamaya kasi lutuin pa natin yung itong ano. Okay. Talagang punong-puno ng sabaw. <laughs> Daming sabaw oh. Yan. Mm-hmm. Tapos, ito ay ilalagay natin. Halika, halika. Halika na. Tatakpan ko muna kayo. At halika kayo dito. Yan. Nahulog na yun. Yan. Ito yung mga nabili ko guys, oh. Sa grocery. At na may plantain ako. Pag mahinog na ito, magluto ako ng ah, uh, may cabbage ko dito. Magluto ako ng bilo-bilo. Ito ay okra. May candy pa ni Jacob. Pinatapon ko kasi ito sa kanya. Tapon na yan. At mayroon ako nito kasi gagawa ako ng macaroni and fruit salad. Dalawa yung binili ko. Ewan ko sa isa. Bili ako ng apple. Honey, honey, honey crest na apple. At ito ay broccoli. Ilagay natin ito sa sabaw. At ito ay iwan ko anong gagawin ko nito. I-frozen ko muna. Hindi ko alam. Of course, meron tayong garlic. At meron tayong cabbage, cabbage head. At meron tayong tomatoes. Tomato. Ito lang pala yung isa kong nabili. Fruit and macaroni. Tapos meron akong cream para sa aking macaroni and fruit salad. Tsaka itong turnip, turnips green. Lutuin ko yan mamaya. Meron ako ditong green beans. At saka manok. Ito ay lutuin ko. Lagyan ko ito ng mga sarsa-sarsa. Yan guys. Ito ay itabi na natin. Hindi pa naman natin luluto. Ay, ito pala iwan ko. Magluluto na. Ay, gagawin ko na pala ito maya-maya pagkatapos kong kumain. So kaya ilagay ko na lang dyan para magamit ko. Ito ay kay Jacob.
Ewan ko. Sira na yata ito. Honey Crisp ni Jacob. Gusto niya apple eh. Ako din. Gusto ko ng Honey Crisp, Crisp na apple. Yan. Okay na yan. Ito ay mga itatabi natin ito. Iwan. Lagay na lang natin sa ref, guys. Lagay natin ito sa ref. Ito ay i-frozen natin. Green beans, lagay natin sa ref. Yan lang muna. So guys, babalikan ko kayo mamaya kung maluto ng aking pagkain. Bye! Pag maluto ko na itong mga nalulu- niluluto ko guys, balikan ko kayo. Kasi nagugutom na talaga ako.